Mga pare ko, good morning, kumusta kayo? So guys, sa episode na to guys, muli, magkukupra uli kami dahil ilang araw tayo nakapagpahinga. So siyempre, sama ko yung aking pinsan, si Chad. Tapos yung isa, nandun pa kumukuha pa nung kalabaw. So medyo tanghali na, so tara, let's go. So kumusta kayo mga pare ko? Kaya na punta naman tayo ng bundok. Hindi naman masyadong bundok yon. Walang ilog doon na tatawidin. Mga medyo ano lang, maliliit lang. Ito lang, sapa. So, yun lang, dalawang sapa lang. So, tatatlo lang kami ngayon. Aljon lang sa si Chad. Malapit lang ito dito sa may, malapit lang dito sa bahay. Ayan. So, siguro mga 12 kilometers. Ah, hindi, mga sobra naman. 5 kilometers or 6 kilometers. Saan ka naman galing?
Video pati
<laughs> Saan ka galing?
Hindi ako natatanong pa niya.
Ayan si Junjun, ang aking pinakagwapong classmate <laughs> ng elementary.
Iya.
<laughs> Saan galing? Saan galing? Ah. Ayan guys. Sobrang classmate ko yun nung elementary kami. Sobrang sipag nun. Ano. Nagtatanim yung lagi ng pinya. Lagi yan dito sa ano, pero ganda na ng buhay no, pero lagi din dito. So mga tao dito guys. Simula nung mag-lockdown. Ayan na, medyo natuto sa buhay. <laughs> Nagkaabalahan nila magtanim ng tawag dito ng Ng pinya. Ayan. So yan o. Tanim nila yan guys. Pinyahan na yan. So ayun, naiiwan ako ng aking kasamahan. Butik eh. So katsinilas lang tayo ngayon, para naka-short. Hindi ako nakasuot ng pantalon. Yung mga pare ko, malapit na kami sa kuprahan. Yan guys, sa pagkakataong ito mga pare ko, hindi natin yung kukuprahin. So bubuuin lang natin. Yan. Dahil maganda ang presyo ng buo. Maganda rin naman presyo ng kupra. Pero yung buo kasi, saglit lang. Pagkalagas palaw, deliver na. So ang tanong, magkano ba ang kinikita ng mga ng buo saka ng kupra? So malalaman natin yan mamaya. Dahil kapipisar lang natin nung nakaraan ng kupra. Tapos ngayon buo naman. So yun ang pinaka-highlights natin dito. Pag kami nagkukuprang ganito, magkano naman yung kabuang kita ng buo at ng kupra. So yung sa kupra, siguro di na namin sasabihin dahil tapos na, na parte-parte na yun. So umasinso kami dun. <laughs> Shout out nga pala sa pinisara namin ng kupra. <laughs> So okay naman. <laughs> So clean, so good. Magsugo na. <laughs> Sing sarap pero di sing mahal. <laughs> Napunta sa sugo, oh, puta. So ayan, malalaman natin yan guys mamaya. So, what's up mga pare ko, ayan, sobrang lapit na namin. Siguro 500 meters o 300 meters. So mayroon dito talaga, may igiban talaga dito ng tubig. So dito na kami mag-iigib ngayon. Ayan oh. So dito bukal. Bukal dito ang inuman. So hindi gripo. So bukal talaga yan oh. Ayan, tubo, kalawang. Buti.
Yun yung atang.
Ah, doon. Hugasan lang ito. So ayan guys, so, hugasan muna ang galon. So dito lang ang tabuan yan. So sa mga nagtatanong po, malinis po yan dahil yan ay bukal. Bukal ng pag-ibig, charot. <laughs> Punta sa pag-ibig. Ano, okay ka lang, Chad?
Na?
Pas lang. So iigib tayo dito. Ayan. So guys, ayan.
Malapit na kami. Ito na. Nakarating na kami guys. So ito yung sinasabi ko sa inyo yung kuprahan ni Lolo Moro ulit. So sa Lolo Moro lang naman kami naglalagas. So ito na yun, oh, simentado na. Yero pa. Oh, social, di ba? Oh, yan. Yan ang kuprahan dito sa Naperi. So yan. Karating na kami. Karating din kami. So malapit lang ito guys. Yan oh. Kita nyo, nakayero yan. <laughs> Social. Tapos simentado yan oh. Oh. Yung palibot niya no. So siyempre may higaan yan. Yung mga magkukupra dito, hindi higa sa lupa. Ayan. Ay, nakarating din.
Tagumpay na.
Tagumpay tayo ito. Ay, may mga kahoy pala oh. Hakutin ko kaya. <laughs> Joke lang po yung Lolo Moro. <laughs> Ayan. So guys, actually guys, nalaman nung kambal ko na malapit lang yung paglalagasan namin ngayon. Gusto na naman sumama. Eh, ang problema, mayroon silang module ngayon. Hindi pa sila tapos mag-module. So gustong gusto nilang sumama. Sila simula't simula. So sa last episode natin, kala Lolo Moro din ng Nyugan, nung naglagas ko, unang lagas namin, kasama ko yun, dalawang yun. So nakita nyo naman guys, sobrang sisipag. So yung panganay ko, ayaw madampian ng mga damo-damo. So mas may alam pa sa mga bulas, sa damuhan yung kambal ko. So ready to fight yung dalawang yun. Yung panganay ko wala. Nga nga. Wala tayong maasahan. <laughs> Kaya mas may alam yung kambal ko pagdating dito sa probinsya kaysa doon sa panganay. Panganay ko ayun, tambay, wifi, kain, ligo, tambay. So ganun lang ang ginagawa ng panganay ko. Pero naurususan ko din naman kahit paano. So kaya ngayon, hindi muna natin siya kasama. Tatapusin daw yung module. Makabukas. So sa part 2 natin, makakasama natin yung kambal na naman. Gustong gustong sumama eh. Gustong gusto nila yung nasa ano. Gustong gusto nila yung adventure, yung nandito sa gubat o sa damuhan. Para makita daw nila. Kasi last episode namin na naghila kami ng tablon dito guys yun. Ayan, oh. Kung natatandaan nyo, ayan yung mga slab pa oh. <coughs> So, medyo luma na, ayan oh. So dito kami nagkuha ng kukulamber noon, ayan yung mga pinutol na puno. Ayan mga niyog, ayan oh. So dito yun guys. Yung ano, hindi ko matanda kung anong episode yun, kung anong part yun. So paano guys, mag-uumpisa na kami, gagayak lang kami. Bye bye. So guys, ayan na. <laughs> Ngayon pala natatawa na ako. Yung pinsan ko si Chad, sabi ko, asa ka papunta? CR daw. Eh wala man CR dito. So punta siya dyan sa sapa. Ayan, shout out sa mga kumakain dyan. Pasintabi po. Dahil susubukan natin. Susubukan natin si Chad. Eh, pinsan ko, ano, pumupupo ba? So mga kumakain dyan guys, sorry ah. Ito, gawin guys.
Hindi masyado laki. <laughs> Ano? Sana di makita eh. <laughs> Ang dami naman dahon. <laughs> Ang dami naman tabi. <laughs> Ay, sinom ko di makita eh. <laughs> So ayun guys. Ayan ah. Tagumpay tayo pero hindi masyadong ano eh. Hindi masyadong kita. <laughs> So, dito sa probinsya, ganun lang kasimple. Kahit saan na lang dyan. <laughs> Ay, bilis ah. <laughs> Ah, na, success? <laughs> Success ba? Success? <laughs> Ayan guys, so pasintabi na lang guys sa mga kumakain dyan. <laughs> Tinitingnan niyo yung pinustuhan ko, oo. <laughs> Diyan lang naman ako pamisto sa may langka, ano, may likod. <laughs> Diyan lang naman, oh. Okay lang yun, hayaan mo na. Ganda nga yun eh. <laughs> So, bye-bye muna guys at magcha-charge muna ako dahil lubat ng aking camera. So, bye-bye. Kakarating lamang ng isa nating <laughs> kasamahan dyan. Kumusta? Kumusta ang travel natin? Kumusta ang biyahe? <laughs> Traffic ba? Traffic? <laughs> Ano, ayan, so tatlo ang karbo namin dala. So actually, tig-iisa talaga kami dyan. Ayoko lang sumakit. Alam mo na, may almoranas tayo. <laughs> May almoranas. Aba, may pahila din palang dala, oh. <laughs> Kita mo na yan. Kagana-gana siya si Aljun, oh. Dalawang pahila. Koy. Ayan, so katatapos lang namin maglagas, di namin pinakita dahil lubat yung camera kanina. Hindi namin dinala tong camera sa Nyugan. So tulad ng dati, last episode, nakita nyo naman kung paano maglagas. So ngayon, tanghali na, time check, 11 o'clock AM. So magsasaing muna kami guys para sa pananghalian. So ayun, oh. So nagpe-prepare tayo ng... So ganito guys, magpadikit ng apoy dito sa ano, baka nasa akala ninyo mayroon pa kaming dalang gasol. <laughs> Kahoy lang yan. Tayo ng pampadikit. So may gas naman tayo. May gas naman tayong dala para di mahirap. Ayan. So pag sa bundok, gagawa ng apoy, kahoy lang. Pwede na yan. Eh, kahit pa paano ay ubusan lang naman ng gas yan. Yun, no?
Na mga pare ko, ayan, kasalang na ang sinaing. So, ayusin na kayo sa kaldero dahil totally maputi ang kanina. Nausukan na. <laughs> Kaya umitim. Oh, ganun talaga. Ganun talaga pag nasa bundok. So, ayan oh. So, yung paligid natin, bukid. Ayan oh. Patayan natin. Patayan natin guys. Para magliyab. Yan. Di ba? Ayan oh. Kakarating lamang ni Aljun. Yung nagpalaw sa kanaghila. Ayan. Ayan guys, so 161 itong laman nito. Iba yung driver.
Ha? 161. Nakita mo, ha?
Buhayin.
Ang pagbiyakan na ha?
Ayan guys, luto na yung kanin mga pare ko. Ayan. So, apirito tayo ngayon ng baka. <laughs> Baka sakali.
Tuyo.
<laughs> Baka tuyo yan. <laughs> Ayan, baka yan. Ano, malulupit na pagkain dito.
Ay, matigas din pag kinakain. Tuyo, malutong. Dapat dito.
Malutong na makunat-kunat. Pag hindi crispy yung pagkaluto, hindi makunat. Kaya mas gugustuhin ko yung may kunat-kunat. Ayan guys, so maya-maya, kakain na kami. Sibog naman. May baon ako naman na inadobong tambansya. Dalawang putahe natin ngayon. Ayaw kayo ng mga bata, matinik daw. <laughs> Kami lang magkumain. So mamaya, kain tayo.
Ay, siguro na.
Kain! At sana magsabaw ng mantika. Bawal eh.
Init naman. Ay, init nga.
<laughs> Ganda ng kaldero niyo. Ano pa ba? Hanap na, kulang ko na yung kagabi, kulang ko pa yung kaninang umaga. <laughs> Ito tuyo. Sarap, fresh, fresh.
Pambansa. Na, kain tayo.
Iabot ka rin.
Abot.
<laughs> Ano, mainit niya, mawawala rin yan.
Init na oh.
Sana nga magdidiretso na. Mga umulan.
Ito lang.
Tapos ang December na yan. Hanggat amihan.
75 years later.
Yo! <laughs> Wasak yo! Shout out sa mga wasak!
Sabi.
Tapos din kami. So, bukas naman. Yan. So, kumuha lang kami ng pang isang karga sa tatlong karbaw. Busog-busog naman yung karbaw mo. <laughs> Butik-tik. So, ayan guys, naka-ready na yan, oh.
Oh, bilis ako.
Oh, sige, office ka na. Oh, sige na. <laughs>
Ah,
So, nakagayak na tayo guys. Ayan, nakagayak na. So, gayak na gayak na guys ang ano, ang mga nyug. Nandun pa, may hakutin pa tayo doon. So, ayun. Tapos, meron pa yung sa Nagaraga, may kukunin pa doon. <laughs> Tapos, nakaharap na yung camera, no? So, ano naman ngayon? <laughs> May harang ngayon, kaya huwag kayo diyang assuming. Saka kung makita naman ninyo, di kayo mabibigo, malaki yun. <laughs> So guys, uwi muna kami. So bukas, kinuha lang kami ng saktong pangarga. So ilang buo yan? Total of,
one.
anong total ng ating
Ay, 400 1.
400? Uwi na kami! Bukas naman! Hello!
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.
Guys, ayan, medyo malapit na kami.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Night, yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah.
So, malapit na tayo, sobrang lapit na. Tanaw na, tanaw na. Ayan o. Ito na yung sentro ng bahay oh. Dito ako nagpipiso nito. Ayan yung wifi oh. Ayun na yung bahay oh. Kaya mo yan. Kaya mo yan, iho. <laughs> Kaya mo yan. <laughs> Ha?
Yung mga nakakonect sa wifi. Oh. <laughs> Hello? Seryoso kayo ah? Ay, wala akong tao ano. So dahil walang tao, gagawin natin dyan. Walang tao? Ha? 2 kilo? 165. Ano kami? Ngayon. Uwi na sa bahay.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.